Ning, ano yung dala-dala mo, Ning?
Gabi at sitaw.
Sitaw. Ano yan? Ano yan? Ba't may dala ka niyan?
Paninda.
Ah, paninda mo. Ah, tapos pupunta ka pa ng school mo.
Po, pangdagdag lang po sa baon.
Ah,
Sa mga project.
Pangdagdag baon mo tapos pang ano mo sa project mo. Sipag mo naman. Magkano ba yan? Tinda mo na yan?
10 po yung gabi.
Ah, 10 yung gabi.
10 po sitaw.
20 yung sitaw. Sa tanghali na. Mabenta pa ba yan?
Opo, sa mga tindahan po.
Ah, sa mga tindahan. Ah, dinadaan mo sa mga tindahan. Ah. Siya, ako na lang kaya ang bibili niya kasi tanghali na, baka malit ka pa sa eskwelahan mo. Mag-aalas 7 na. Patingin niya ako, be. Ito, 20 ito. Isa. Sitaw, 20. Tapos lalakad ka pa pupunta sa eskwelahan mo?
Opo. Wala na kasi po ako mga magulang eh.
Wala ka nang magulang?
Po, wala na po yung mama ko. Iniwan na po kami.
Ah, iniwan na kayo ng mama mo. Bakit naman iniwan?
Kasi po may asawa na pong iba.
May asawa ng iba? Tapos, sino nag-aalaga sa'yo?
Si Lola po, matanda na po.
Si lola mo. Ah. Yung papa mo. Nandiyan pa si papa mo?
Opo.
Ah, pero may trabaho naman si papa mo.
Wala man po.
Ah, wala siyang trabaho ngayon. Bakit wala siyang trabaho?
May sugat.
Ah, may sugat. Bakit nasugat? Saan nasugat siya? Pagtatrabaho niya. Kawawa naman. Kaya ilang araw na walang trabaho si papa mo?
Hindi ko po alam.
Ah, kaya pala nagtitinda ka dito para at least matulungan mo rin yung pag-aaral mo. Kasi walang trabaho yung papa mo. Tapos ang nag-aalaga sa iyo ay yung mama, yung lola mo. Iniwan na kayo ng mama mo. Ay siya, Ning, bilhin ko na to nang hindi na tayo magtagal kasi mag-late ka na. Gusto mo rin ba, ano, ihatid na rin kita sa eskwelahan mo? Wag na. Ah, sige, sige. Magkano nga ito lahat? Magkano nga ito, be, lahat, be? Ah, 10 ang isa nito. Ah, 10, 20, 30, tatlong gabi, tapos isang sitaw. Siya. Bibili na natin to kasi tanghali ka na, malilate ka na, Ning. Kawawa ka naman. Tapos pag malate ka, baka hindi ka na papasukin ni teacher mo ito. Meron ka ba nito, Ning, pangsukli, Ning?
Wala po.
Ah, wala kang pangsukli niyan. Ay siya, sige, be. Sa'yo na lang yan. Ah, pandagdag mo lang din sa ano mo, sa baon mo, tapos pambili mo ng project. Ah, tapos, ito, dadagdagan ko na lang din ulit. So, yan.
Salamat po.
Sige. Mag-ingat ka, ha. Ah, mag-aral ng mabuti. Okay, ah.
Hindi ka na sasabay sa akin para ihatid kita. Sa bagay, malapit na lang yung eskwelahan, no? Sige, sige, ingat ka. Ingat, bye-bye. Bali nga pala, hindi ko na siya masyado pang inabala dahil malilit na siya sa kanyang pag-aaral. Kaya naman tinanong ko na lang yung ibang nakakakilala sa kanya. Siya pala ay grade 3 student at ang kanyang ina ay may iba ng pamilya. Iniwanan na nga sila. Tanging si lola niya na lang ang nagsisilbing ina. At ngayon ang kanyang ama na sana ay may trabaho, kaya nga lang nadisgrasya raw sa construction, kaya ngayon ay may sugat at hindi nakapagtrabaho. Kaya itong bata ay nagdidiskarte para makatulong kahit papaano sa kanyang pag-aaral.
Yan po, hiningi ko po ang tulong nyo na pa-share po ako ng video na to para kahit papaano ay mabalikan po natin yung bata na yon na sumisikap, nagtitinda para may pang dagdag baon at pangbili ng project niya dahil walang trabaho yung papa niya at nag-aalaga sa kanya lang ay yung lola niya. So yan po, hiningi ko po sa inyo na i-share po yung video para mabalikan natin siya at mabigyan uli ng kahit kaunting tulong. So yan po, maraming maraming salamat po sa mga nanonood.